Magandang oras mga kababayan, mga ka-Golden Boy. Meron tayong isang video dito tungkol ito sa pahayag ni Marcoleta na muli niyang iginiit.
Marcoleta.
Talagang iginiit niya during sa interview ni Ed Lingao at ng Inquirer Today, ay iginiit niya na wala talagang W P S at baka naliligaw lang ang mga tao.
Nako, sabihin si Ed Lingao na
Grabe na pahayag ito, kaya aking pinablish ito para iinit ang inyong mga ulo.
bias din yan si Ed Lingao.
Ito, di ba, tapos na ito siya nabash, di ba? Binabash siya ng lahat ng Filipino, ng mga senador, ng congressman, lahat ng mamamayan, pero hindi tinatablan eh.
Hmm, makapalang mukha yan eh.
Yung kanyang stand sa W P S, nakatang-isip lang at naliligaw daw ang mga Pilipino at uh, mali daw ang konteksto.
Hmm. Dapat yan si Marcoleta, sa China na lang siya tumira.
Ay nako, anong klaseng tao ito? Ito, pakinggan natin ang interview.
May isa pa pong controversial na tied with you recently, yung sinabi niyo pong well, there's no such thing as a West Philippine Sea.
Hmm.
Creation by us. By us. By the Philippines, by the Philippines.
You know, the, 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 the problem is that ang dali nila kasing maggawa ng ano eh. We, we should provide the context because otherwise baka maligaw na naman yung mga tao. Ah, merong nagsabi, one of the one of the resource persons is the C I C C.
Ginugol mo nga, lumabas dyan eh, merong West Philippine Sea eh.
C I C C is Cybercrime Investigation Coordinating Center.
Nako.
Kasi daw uh, yung mga vloggers, pati yung West, yung sigalutan natin sa West Philippine Sea is a subject of blogs and whatever, blogging, that's the term. And then sabi nung executive director, I think he was right. He said, uh, Mister Chair, I think we have to empower our people. Uh, there, there is a great need to educate our people in this in this part of our world because even yung mga vlogger, uh, nako-consume na.
Papalabasin mo walang West Philippine Sea.
Ito ah, sandali lang mga kababayan.
Nandyan nga yung West Philippine Sea.
Kailangan daw i-educate ang mga Pilipino na hindi tama yung ating pag-claim sa W P S.
Mm-hmm. Ano ba yan?
Eh, ito lang ah, akin lang to. Kahit hindi atin ang W P S, dahil malapit yan sa atin at pasok sa ating economic zone, ay atin talaga yan angkinin.
Hmm.
Kasi sa batas ng UNCLOS, United Nations Law of the Sea, ay two hundred miles galing sa mainland, galing sa ating baybayin, ay atin ang two hundred miles na karagatan.
Kaya nga pinaglalaban eh. Kaya nga pinaglalaban natin yan eh. Eh sabihin mo walang West Philippine Sea. Iba yung wala. Eh nandyan yun.
Kaya sinong aangkin diyan, di ba?
Nako.
Nandyan ang ating pag-asang mga minerals eh.
Tayo. Huwag mong sabihin wala.
Mga fossil fuel, deuterium, nandyan lahat.
Hmm.
Mga giant clamshell, perlas na malalaki.
Kung ikaw ay maka-China, doon ka tumira sa China.
Hindi lang yan, mga isda, di ba?
Huwag sa Pilipinas.
Saan pa tayo kukuha ng mga isda kung hindi na atin yan?
Sabihin mo pa, minamind condition mo yung mga tao, walang West Philippine Sea.
Bawal ng mga isda eh. Kaya ito talaga, itong mukha na ito, grabe na mukha yan, oh.
Oh.
Kurubot na.
Hmm, kapal. Kapal talaga.
Dahil siguro sa ano yan, Hindi yata ito tinatabla ng karma eh.
Wala. Hindi yan tinatablan.
Yung uh, sasabihin niya na i-educate daw ang mga Pilipino.
Makapal na yan. Mm-hmm.
Ibig sabihin niya ang mga libro ay
Palsipikado.
baguhin yung mga libro. Yung turo siguro, ituturo natin sa mga anak natin na ang W P S ay sa China.
Mm. Baguhin mo yung sa Google. Mm.
Yan ay China.
Pag uh, sinearch mo dun eh wala.
Grabe. Imbis na palawakin natin ang teritoryo ng Pilipinas dahil sa dumadami na ang populasyon natin, nangangailangan tayo ng mga uh, ng pagkain, di ba, ng resources na makukuha diyan sa W P S.
Eh gusto mm. Gusto pa ibigay sa China eh.
Milyon-milyon ang isda diyan eh. Araw-araw, milyon-milyon na isda ang nakukuha diyan ng mga Chinese.
Sabihin pa walang West Philippine Sea.
Kaya dapat lang mapunta yan sa Pilipinas para, para naman dadami ang pagkain natin.
Correct.
Tuna yan eh. Di ba?
Mm.
Mga first class na mga isda, mga tuna nandyan.
Hindi lang, mga resources natin dyan ng mga oil.
Hindi lang, yung iba pang mga pagkain uh, halamang dagat na riyan.
Oo.
Kaya ano kaya ang pumapasok sa utak ng taong ito?
Eh, pro-China.
Bakit baligtad ang kanyang paniniwala? E congressman pa naman, di ba?
Mali ang kanyang hmm, pinagpalalaban.
Dapat kasama siya sa nagsusulong sa pag-claim ng uh, W P S.
Correct.
Eh, siya yung, siya yung hindi nag-claim eh.
Siya yung nagtutulak eh.
Siya yung bumibitiw. Kasi gusto niya ibigay sa China. Malaki siguro ang sweldo nito. Kaya ngayong eleksyon, mga kababayan, ay naku, wag, wag na wag magkamali isulat ang pangalan na yan.
Malaki ang binibigay. Siguro.
Kasi maka-China yan.
Hmm.
Baka sa susunod na buwan ay lalabas din yan papuntang Hong Kong. Uh, doon siya sasama kay Digong. Okay, balikan natin ang interview uh, ni Ed Lingao at ng itong uh, sa Inquirer Today dito sa congressman na ito. Ayan o, mukha pa ba yan?
Ano po yung ano natin, sabi niya gano'n. So, kasi they were talking about deep fakes, they're talking about fake news and so on. Sabi niya, if we can educate all our people, kahit na po maglagay sila ng fake news dyan, makikita kagad ng tao. Outrightly, makikita ng tao because they are educated. So di sabi ko, uh, sir, I, I think I will support you. Totoo naman yan. But, uh, you know, the issues surrounding this troubled sea, baka hindi mo alam kung gaano complicated. We're not talking of, of our domestic law only. We're talking about public international law. So you think you can do this without the help of most, if not all, the agencies of government connected with this. I'm with you. For example, sabi ko, there is no such thing as West Philippine Sea because it's only a creation by us. What does that mean?
And when I said it's a creation by us, tayo-tayo lang nagkakaalam. It all started the administrative order number
Ay nako, akala ko ba matalino ito na tao? Bakit tayo lang nakakaalam? Alam yan ng international law. Alam yan ng U N.
<laughs> Kaya nga.
Alam yan ng United Nations Conventional Law of the Sea.
Kapag halata naman na.
Kasi batas yan na two hundred nautical miles galing sa ating baybayin ay atin yan.
Gusto niya ibigay sa China. Hmm.
Pwedeng i-claim as an economic zone.
Kaya nga pinaglalaban natin.
Klarong-klaro yan. Tapos sasabihin niya na hindi atin.
Pinaglalaban ng gobyerno.
Kanino niya ibibigay?
Sa China.
Diba? Eh, kahit tingnan mo sa aerial view, sa mapa, ay sa Pilipinas talaga, talaga yan dahil nandyan lang, malapit lang sa Palawan.
Hmm.
Ngayon, kung ibigay mo kasi yan na teritoryo sa China, yung mga isla diyan sa W P S, ay sa susunod na taon, ay i-claim na naman ng China ang malapit na mga isla hanggang sa makarating sila sa Palawan, makarating sa, makarating sa Mindoro, makarating sa Visayas, and then kukunin nila ang Sulu, Mindanao, panghuli ang Luzon.
<laughs>
Kaya itong si Marcoleta talaga, dapat hindi na ito magsasalita.
Narco Beta. Hindi na yan ano eh.
Kaya ngayong eleksyon ang ating resbak dyan, mga kababayan.
Huwag nang iboto yan.
Kahit kayo'y D D S, papayag ba kayo na ang kakain ng ating mga tuna ay mga intsik na ang mga isda dyan?
Hmm. Hmm, hindi pwede.
Nandyan ang pinaka, pinakamaraming mga tuna, iba't ibang klaseng isda na tuna. May yellowfin, may bluefin. Nariyan sa W P S. Kaya kung ibigay natin yan, hindi na makapangingisda ang ating mangingisda. At ano pang kakainin natin? Anong bibilhin natin na tuna? Wala na. Di ba? Kasi hindi na tayo makapangisda dyan. Kaya napakalaking resources yan eh. Yung karagatan dyan ay atin yan. Dapat nga ay angkinin pa natin yung portion sa unahan, di ba? Pwede pa tayo doon kasi malapit pa sa Pilipinas. Ang China ay ang layo-layo na eh. Kaya sundan natin ang batas ng International Law of the Sea.
Hmm.
Yan ang ano diyan.
On close.
May mga batas talaga eh. E kung walang batas, away-away na, di ba?
Ayan.
Anarchy na.
Hmm.
Kaya ito, kung mambabatas ba ito, naku. Imbis na mambabatas ng Pilipinas, imbis papanig siya sa Pilipinas, doon pumapanig sa China.
Mambubutas yan. <laughs> Ay, mambubutas.
Ibibigay niya sa China kung siya eh. Mali yung gagawin niyang educa-, edu-, educate ang mga Pilipino daw. Ang mga bata i-educate, turuan, habang bata pa na ang W P S ay sa China. Ay naku. Grabe, kaya iinit ang ulo nyo eh.
<laughs>
Kung lumamig ang ulo nyo, ngayon iinit na naman yan dahil sa tao na ito.
Hmm, lalo pang mas mainit ngayon.
Kaya nga binansagang inodoro, Marco Beta.
Pinapainit palagi ang ulo eh. Marco Beta eh.
Ibalik tayo dito. Tingnan nyo itong mga mukha nila Ed Lingao, tsaka itong sa Inquirer T V, tsaka itong, itong isa.
Hmm. Alay, lahat yan mga bias yung mga yan.
Ano ang mga mukha o talagang nanlulumo.
Hmm.
Nanlulumo ang mga mukha nila Ed Lingao dahil sa pahayag ng itong anong klaseng utak yan.
Gusto.
Tao pa ba yan?
Hmm.
Balik tayo sa video.
Tapos gumawa tayo ng batas that our exclusive economic zone, yun ang ating West Philippine Sea. There is nothing wrong so far as we are concerned. Pero makikilala ba yung West Philippine Sea kung tayo-tayo? The subject matter is a border dispute.
Eh kaya nga eh. Kaya nga nandiyan kayo sa Kongreso. Eh ngayon sasabihin mo wala.
Para natin, sabi ko sa kanila, well, hindi, hindi ko na-explain doon kasi nga nag-vlog na, so I'm explaining.
Hmm.
Kapag-explain yata ako na several. Sabi ko, kung hindi po natin palilista ang West Philippine Sea in the world body they call International Hydrographic Organization, ito po yung patalaan ng pandaigdigang mga dagat.
Mali. Trabaho nyo yan. Kaya nga nandiyan kayo.
Para kakakong gumawa ng isang kalye, sarili mo lang. Bigla na lang na gano'n yung isang commodore. It could be a traitor. Can you imagine? O sabi ko,
Ah, siyempre magagalit sa'yo si Commodore Tarriela. Paano hindi magagalit?
<laughs>
Nagipaglaban na nga sila Tarriela dyan. Tapos ikaw, gusto mo na alis dyan sila Tarriela kasi hindi atin.
Tarriela, oh.
Kahit hindi atin yan, sabihin natin na hindi atin na.
Loko-loko.
Kailangan natin ng karagatan na yan para sa susunod na henerasyon.
Kahit hindi pa nairehistro para sa atin. Kaya nga ipaglalaban eh.
Napaka ano naman na to, bobo. Baka magalit na naman to sa akin.
Kaya nga. <laughs> Sobra pa.
Imbis na kung squatter pa, di ba? I-squatin na natin yan habang hindi pa nakuha ng China.
Iba.
Kasi ang China walang karapatan dyan dahil sa ang two hundred nautical miles ay napakalayo sa China.
Gusto, gusto,
Napakalayo sa W P S. Kaya atin talaga ang karagatan na yan.
gusto pa ibigay doon sa mga chikwa.
At ang sobra na karagatan dyan ay ang passage ng international uh, shipping. Uh, yun yung ano, uh, free passage, dadaanan. Yun yung maiwan. Pero yung two hundred nautical miles galing sa ating baybayin, kung sa China man, uh, galing sa kanilang isla na Hainan, ay uh, two hundred miles ang kanilang economic zone. Malaki rin yun. Ngayon, hindi, kahit nga ako, hindi ako makaintindi kay Tarriela, dito kay Marcoleta, kasi hindi niya iniisip na siya ay Pilipino.
Hindi.
Baka iniisip niya na siya ay Chinese, kaya doon talaga ang kanyang puso sa China.
Hmm.
E kung tingnan natin, ang layo-layo na talaga ng China sa W P S.
Ay, pumunta na lang doon sa China. Huwag na sa Pilipinas.
Pwedeng Vietnam ang mag-claim diyan, pwedeng Vietnam, pero hindi, hindi China. Papayag pa ako na Vietnam ang mag-claim diyan, pero hindi China kasi ang layo-layo na eh.
Hmm.
Grabe. Oh, patuloy natin to kahit na mainit ang ating ulo. Nagpapaliwanag pa siya ng mga mali eh. Eh kahit nga si Commodore Tarriela galit sa kanya eh. Lahat ng Pilipino galit sa kanya.
Hmm.
Ang Pilipino na hindi nagagalit dito ay tarantado din, katulad niya.
<laughs>
Gustong doon sa China. Grabe.
Tanga eh.
Ipamimigay ba yan sa China? Kulang pa nga tayo ng isda. Ang mamahal nga ng mga barilis, ng mga, ng mga tuna, ang mamahal ng mga isda na yan.
Tapos pamimigay mo pa.
Tapos kung makuha ng China ang karagatan na yan, ay lalong mamahal ang mga tuna. Magmahalan niya. Kasi hindi na tayo makapangisda dyan.
Tapos pamimigay mo pa.
Yan ba ang gustong mangyari ni, ni nitong Marcoleta? Ay naku, kung magsalita ako, parang hindi ko na maano ang bibig ko eh. Talagang ma-high blood ka dito. Hindi ko na sana ito ipalabas pero gusto ko na ma-high blood din kayo eh. <laughs> Mga kababayan. Kasi ito lang, nag-iisa lang talaga ng mambabatas ang ganitong utak.
Hmm.
Nag-iisa lang siya. Kaya ito, balik tayo sa video.
Iba talaga eh.
Uh, whatever is his name, sabi, he's a traitor.
Naging ano na yan, Googles.
What he did is a disservice to our government. Sabi ko na nga ba, maraming hindi makakaintindi talaga.
Creation daw.
A huge rally on January thirteenth.
Eh, walang hiya talaga.
I think you know about that.
Hmm.
Marami daw ang hindi nakaintindi sa W P S.
Hmm.
Ang dali-dali lang intindihin ng two hundred nautical miles is exclusive uh, economic zone of any country.
Economic so hmm, may batas yan.
Ang dali lang intindihin yan. Siya ay binibigyan niya ng ibang kahulugan eh.
Hmm.
Sabi ng iba ay maru- maano daw ito, matalino na tao. Ganyan ba ang matalino? Eh kahit sina Ed Lingao dito ay pinagalitan niya eh. Pakinggan niyo to ha, yung umattend siya sa rally ng Iglesia ni Cristo noong February thirteen ay nagalit siya dahil hindi daw isinama sa balita yung kanyang pangalan. Hindi daw isinulat sa Inquirer Today, sa Bulletin Today. Wala daw yung kanyang pangalan, pero yung ibang speaker doon, katulad nila Bato, ni Bong Go ay naroon daw sa Iglesia ni Cristo rally. Pero siya hindi daw, hindi daw siya nag-exist. <laughs> Sino ba naman ang magsulat ng artikulo sa kanya, hindi naman siya sikat. Sumikat lang itong taong ito dahil sa sabi niyang hindi atin ang W P S, kaya marami ang nag-react. Pero negative ang reaction, di ba? Ngayon ito, tingnan niyo gaano kasama ang ugali ng taong ito. Imbis na ini-interview siya diyan, dapat magpaganda siya ng pangalan niya, magpabango. Kasi kandidato siya, di ba? Yung ginawa niya dito, pinagalitan niya si Ed Lingao tsaka itong sa Inquirer Today na babae. Pakinggan natin ang interview.
I am part of that rally because I was one of the speakers. I spoke for about one hour. January fourteenth or the next day was supposed to be reported by Broadsheets. Philippine Inquirer. Ano yung slogan niya? Yung slogan. Balance news. Fearless leadership. What the hell? I was not there. I was not even mentioned. It is as if I did not exist. There were three reporters who wrote that report. Andun ang pangalan because I kept the particular publication. With all due respect, Philippine Star.
Elena, your pilot one and a half hour.
What was this one? Truth shall prevail. And there were eight reporters who reported that particular incident.
Uh, what is your time for the pilot approximately? One and a half hour.
Eight.
One and
So eight plus three, eleven reporters.
Mm-hmm. eleven.
Nobody saw me.
Ayan, so ito, eleven ka reporter, hindi daw siya nakita.
One eight. Yes.
Walang isinulat na artikulo tungkol sa kanya.
I repeat, one hour, thirty minutes from now.
Ibig sabihin, napakadali lang eh.
Over.
Walang nagkagusto sa kanya na reporter.
Okay, twenty minutes.
Walang reporter na magbibigay ng magandang artikulo sa kanya.
Okay, I prepare engine.
Dahil ayaw ng mga reporter, ganyan lang yan eh. Ibig sabihin, eleven ka reporter, walang, uh, walang likes sa kanya. Walang nagkagusto sa kanya out of eleven reporters. Napakasimple lang na analysis yan eh. Ibig sabihin, hindi ka inilathala, wala silang gusto sa'yo. Bakit ka naman bigyan nila ng, ano, ng popularidad? Eh, ganyan ka eh. Maka-China ka. Kaya galit sa'yo pati mga reporter, mga vlogger galit sa'yo. Lalo na yung si Insurrecto, binanatan ka palagi. Kaya ganyan na yung sama-sama ng ugali nito.
<laughs> Sobra pa sa kasamaan.
Grabe, walang respeto kina, kina Edling Gaw tsaka itong dalawang babae, hindi na, hindi na nga nakaimik yung dalawang reporter.
Hmm.
Imbis na magtatanong pa yon, wala na, sa kanya lahat. Kasi ang mukha oh, grabe. Mukhang ano eh. Grabe na mukha yan. Hindi siya charming na mukha na tao. Tao pa ba yan? Okay, tapusin natin itong video.
Nobody heard me. Why?
Huling session day ng Kamara bago mag-recess ang Congress, pinagtibay sa plenaryo ng House of Representatives ang pagtatanggal kay Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa ilang House Committee.
Ayan, nakarma ka tuloy. Tanggal pala to sa mga House Committee, kaya hindi na to makaupo.
<laughs>
Eh, tingnan mo naman yung mukha, kahit nasa, nasa Congress, nakasimangot pa rin, kumukunot yung noo. Grabe na mukha yan. Nakakabad trip. Hindi good vibes na mukha eh. Kaya dapat ngiti-ngiti siya eh. Eh ganyan, nakasimangot palagi, maling-mali naman yung kanyang sinusulong na W P S, I W China, diba? Maka China, klarong-klaro. Malaki ang sweldo nito. Okay, so ito, balikan natin ha.
Session day ng Kamara bago mag-recess ang Congress, pinagtibay sa plenaryo ng House of Representatives ang pagtatanggal kay Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa ilang House Committee. Kilalang taga-suporta ni Vice President Sara Duterte si Congressman Marcoleta.
Ayan. Kasi dinidiktahan siya ni Sara at ni Digong na sige, ipaglaban mo yung W P S na hindi yan atin. Ipaglaban mo ang China, pro-China ka. Kaya pro-China siya. Ngayon, di ba, uh, three days right after na pinahayag niya sa social media ni Marcoleta na there's no such thing as W P S. Tatlong araw lang ha, pagkatapos niyang magsalita, narinig ng mga taga-China. Anong ginawa ng mga taga-China? Ay nagpadala kaagad ng dalawang, uh, dala, dalawang uh, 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 Chinese Navy. Chinese Navy ah, hindi Chinese Coast Guard. Chinese Navy, panggera. Nagpadala at umikot-ikot sa Palawan. Dahil sinabi na, sinabi niya na na itong uh, ang W P S ay hindi talaga sa Pilipinas. Kaya ngayon ang China ay one, one step advance. Pinaikutan, pinaikot-ikutan na agad ang Palawan kasi by the next week, pinapublish ng China na ang Palawan ay sa kanila din. Dahil ito daw ay teritoryo ni Zhang Ho, Zhang He, yung admiral ng uh, Chinese Navy noon.
<laughs>
Grabe. Dahil sa pahayag ni Marcoleta na walang W P S, kasi naniwala naman ng mga Chinese kasi congressman to eh, lawmaker, tagapagawa ng batas. Tapos ang batas niya ay pro-China.
Wala. Taga, taga pagpagawa ng butas yan.
Kaya uh, inaano, inaano kaagad ng China. China is taking advantage sa pahayag ni Marcoleta na ang W P S ay hindi atin, katang-isip lang. Kaya ang China nagpadala kaagad ng dalawang malalaking barko na pandigma, Chinese uh, Navy, at tatlong beses na iniikutan ang Palawan, di ba? Nakikita niyo yun sa vlog natin noong nakaraang araw. Dahil dito sa taong ito, kasi siya, siya lang ang natatanging congressman na nagsasabi, nagpapahayag na hindi atin ang W P S.
Kathang isip lamang daw ang West Philippine Sea.
Lahat tayo ay nakipaglaban, lahat tayo ay handang makipaglaban para sa W P S, para sa Palawan.
<laughs> Ay nako, Marcoleta.
Pero ang taong ito ay handang makipaglaban para hindi tayo maniniwala.
Para sa China. Hmm.
Mali daw tayo, hindi daw tayo edukado dahil hindi natin alam ang katotohanan na hindi atin ang W P S.
Hmm.
Talagang napakasamang tao ito.